Ano yan? Ah, huwag mong intindihin yan. Pagkakatiwalaan yan.
Konting pamerienda lang po, Gov. Yung karagdagang hinihingi niyo.
Alam mo anong problema kay Balmores? Magbibigay din pala. Patatagalin pa. Sumama tuloy ang kalooban ko. Akala mo kung sino mag-aasta na wala siyang pakinabang sa akin. Eh kung pahinto ko kaya yung mga illegal niyang gawain sa pier, papansinin na ba niya ako?
Pasensya na po talaga, Gov. Naging busy lang po talaga si Judge at ako na po humingi ng dispensa para sa kanya. Gov, hindi na po maulit.
Mabuti ka pa, attorney. Maayos kang kausap. Paano ka bang ituring ng biyanan mo? Utusan? Kasi ako sa tagal ng pagkakaibigan namin, utusan pa rin ang turing niya sa akin. Eh kung magtrabaho ka na lang kaya sa akin, bibigyan kita ng pera, kapangyarihan, na hindi kayang bigay ni Balmores.
Pinipirata niyo po ba ako, Gov? Di ba kayo natatakot na baka ilaglag ko kayo kay Judge?
Eh bakit naman ako matatakot? Mas mabuti nga magkaalaman na kung sinong mas magaling. Ngayon, attorney, kanino ka kakampi? Sa taong ang turing sa'yo'y utusan? O sa taong ang turing sa'yo'y kaibigan?
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka Sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.